Sa paggunita po natin ng makasaysayang Kongreso ng Malolos, binibigyang pugay natin ang mahalagang yugto sa kasaysayan ng ating bayan, kung saan ang mga Pilipinong leader sa pamamagitan ng pagkakaisa at lakas ng loob ay nagpahayag ng ating karapatang mamahala, maging malaya. Ngayong araw na ito, bilang isang napakahalagang pangyayari na umukit sa pangalan ng lalawigan ng Bulacan sa mayamang pahina ng kasaysayan ng bansa, ating ginugunita ang ika-126 na taong anibersaryo ng Kongreso ng Malolos.